Pinapakain nyo ba ng ganito ang mga ibon ninyo? Ito ang pinakamagandang source ng protein at fat para sa inyong mga ibon. Panoorin nyo to. Tara! What's up sa inyo mga kaibon? Welcome ulit sa ating munting channel. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano makapag-produce ng mga ganito. Mga uod o maggots sa English. Ito nga pala yung fly box natin. Itong mga uod na to ay galing sa langaw. Yan. Ito ay house flies. Yan. Dito ko siya nilagay sa old breeding cage ko at ginawa ko lang siyang ganyan. Meron siyang mesh. Sa loob merong tubigan. Merong sa baba doon. Yun ay sugar. Tapos meron tayong mga Tupperware dyan. Tulad nito. Para pagitlogan nila. Tapos pag napisa yun, magiging ganito. Ito malalaki na to, itong uod natin. So yung iba maliliit pagkapisa hanggang sa lumaki ganito. So ito lang yung ginawa ko. At sa loob niyan merong yun. Ayun yun. Sa corner. Merong parang bumbilya. Pero kung mainit naman yung panahon, hindi mo na kailangan ng bumbilya. Kahit ganito na lang siya, mabubuhay na yung mga yan. Basta ang temperature mga nasa 35 or 30 degrees Celsius or lower. Pero mas maganda kung nasa 30 para mabilis yung pagpapaitlog nyo at magkaroon kayo ng maraming ganito. So itong ganito, mga uod na to, best yan sa mga finches, mga African finches, fire finch, cordon bleu, mga fancy finches. Ito maganda. Yung zebra finches natin, tinry ko tong pinakain to kanina. Yung iba ayaw nila. Yung iba naman gusto. Yung isa naubos na nila yung ganito ang binigay natin. So ayan siya guys, ang daming langaw. Maganda tong source ng protein. At ayan siya. Kung hindi nyo kayang ganito kasi nandidiri kayo, okay lang naman. Pero maganda ta kasi to at nag-encourage din ito mag-breed ng mga rare finches. So ayan siya. Ayan.
Ito, naiwalay ko na to, yung mga ano, uod. Kaya mas marami dito. Tapos yan. Yan siya. Ito, matagal na yan, luma na yung Tupperware na yan. So, para mapaitlog nyo sila, ang mixture lang ay bran. You know, wheat bran. Ayaw ko kung meron sa atin yan. Pero ito yung mga ginagamit ng mga finch breeder dito sa bansang ito. Yan yung mga pinapakain nila, mga uod. Kasi ito yung best para sa mga fancy finches, katulad ng mga Gouldian, mga ano pa ba, mga fire, cordon bleu, mga siskins, yan. Iba-iba kasi yung mga fancy, fancy finches nila dito eh. Kaya yan. So, ang mixture niyan is wheat bran. So, ang laman niyan ay ganito yung itsura ng laman. Ayan. Ganito siya. So, very dry pa to. Tapos, lalagay nyo yan dito. Tapos, yung powdered milk, katulad ng Bear Brand, pwede yon. Lagay mo lang dyan. Tapos, lagyan ng tubig, paghaluin. Huwag masyadong basa. Dapat yung sakto lang. At okay na yon. Pwede mo nang ilagay dyan. Tapos mangingitlog na yung mga langaw. Tapos ganito yung resulta. Pag ganito, pwede mo na siyang ipakain. Kung gusto mo pang paramihin yung langaw mo, pwede mo lang ilagay dyan hanggang sa maging pupa yung itong mga to, maging pupa, tapos mapipisa ulit sila hanggang maging langaw na. Ayan. So nagsimula ako, hinuli ko lang mga 10 piraso or 20 na pirasong langaw sa bahay namin. Tapos nilagay ko sila dyan. Naglagay ako ng isang mixture natin ng wheat bran at saka milk powder. Lagay ko lang dyan. Tapos yun, dumami na. Ayan, pumutok sila. Oh. Ang dami oh. So hindi ko nilalagay yung ano, yung malalaking langaw na medyo makulay. Ayoko yon. Mas gusto ko yung normal lang na langaw na maliliit sa bahay nyo. Yun, maganda yon. Mas malinis yon kaysa dun sa ano isa. Yan siya. So, papakainin natin yung mga finches natin. Yan, papakainin natin ng mga uod oh. Wow. Hindi siya mabaho, guys. Ang amoy lang niya is ito, yung amoy nito na may halong gatas. Yan, parang medyo panis na gatas. Pero hindi yung mas mabaho pa nga yung panis na gatas eh. So, papakainin natin sila. Guys, sa aviary natin, sigurado ako itong mga to. Itong mga to, yan. Mga pugo natin gustong gusto to. Kaya papakainin natin sila.
Lagay lang natin dyan. Kung gusto nila yan eh. At nandito rin yung mga ano natin, finches. You know. Yan. Yan. Mga fire finches. Magugustuhan nila to guys. Yan. Tapos yung iba, actually marami to para sa mga zebra finches natin eh. Yung iba maarte pa kasi first time nila makita yung gumagalaw na pagkain. Hindi nila pinapakialaman. So ito, papakainin natin to, itong mga to. Ayan, tinitignan na nila. Nako-curious na yung mga zebra finches natin dyan. Yun o, tinitignan nila oh. Yung isa may kinuha na, may kinain na oh. Ay, balahibo pala yun. Yun o, tinitignan niya oh. Yung iba dyan matatakot pa, hindi pa sila sanay. Pero pag may isa sa kanila na tumuka at na-try, doon na yun, tuloy-tuloy na yun. Tapos ito, tinitingnan din nila. Yan. So yung iba, lagyan din natin. So ito na lang yung natira. Ay, nalaglag. Laglag pa. <laughs> So nalaglag yung ano natin. <laughs> Okay lang yan dahil meron naman tayong ano dito, mga alaga dito eh. So kakainin na nila yan. Dito naman tayo guys. Itong mga to, nabigyan ko na to kanina. Tinry ko lang kung magugustuhan ba nila. So kanina pa yon, tignan natin. Oh, meron pa rin, 'di ba? Ito hindi pa nila ginalaw, kahit ito. Kahit ito. Hindi nila ginalaw. Ito, nilagyan ko to. Ngayon, ubos na. Ayan, oh. Wala man lang natira kasi yun nga, may inakay itong mga to, di ba? Yan, oh. Lalaki na, guys. Yung iba hindi ko nabigyan, katulad nito. Ito, ito. Tsaka yung nasa baba. Sayang, natapon, no? Pero madali lang naman magparami yung langaw natin. Kaya siguro 3 days from now, meron na naman ulit yan. Malalagyan na natin yung mga yan. So bukas, papakainin natin to ng mga vegetables, mga greens, mga soft food. Para mag-continue yung breeding ano nila, energy. Tapos yan yung mga inakay natin.
Ito, gustong gusto talaga nila yung uod. Pagkalagay ko pa lang, yung babae, takot siya. Pero yung lalaki, siguro yung dating nagbi-breed dito sa puting to ay nagpapakain ng uod, kaya hindi siya natakot. Kumuha agad siya dun, oh. Tinuka agad. Tapos yung isa, nakita niya, tinutukan ng asawa niya. So ginaya niya, tapos yun, hindi na rin siya natakot. Kinain din niya, kaya yun ang maganda. So pag yung isa dyan sa mga pair natin na nagtumuka dun sa mga uod natin, gagayahin ng isa rin yan hanggang sa matututo sila. So ganun lang yun sa mga curious finch nyo. Ganun din sa tubig natin. Kung isa lang yung marunong, matuturuan din yung hindi marunong. Yan. Yan, walang ganyang mutation sa Pilipinas, oh. Ganda, no? Silver yan. Silver na fawn. May apat na itlog. Isa lang ata yung fertile dyan, eh. Sayang. Sana mag-fertile pa yung iba. Tapos ito may inakay, so wala pang itlog. Ito hindi ito maka-fertile eh. Kaya lagi kong dinidispose yung mga itlog nila, hindi maka-fertile para makapag-start agad. Ito meron na ding itlog pero hindi pa natin sure, hindi ko pa na-check kung nag-fertile na ba yung mga itlog nila. Kasi silver natin yan, no? Walang mutation dyan sa Pilipinas ng silver. Kaya rare din ito sa New Zealand, kaya dapat makaka-fertile tong mga to kasi napakaganda ng silver. Paborito kong mutation yan, guys. Ito yung mga inakay nito, bumaba na, oh. Yan. Ito cream. Yung kulay niya, oh. Mana sa tatay. Yun yung tatay cream. Yan, maganda yan. May pinagkaiba yung cream na to, no? Itong cream na to, very white yung cheeks. Cheek patch niya, oh. Tsaka yung kulay niya, very light. Kung i-compare natin dito, medyo brown ito. Yan. So itong mga mutation na to, galing to sa Australia. Back in 90s or 1960s, mga ganun. Or early on. Yan, galing yung mga yan. Yun lang guys, no? Ganun po magpakain ng uod, ng langaw sa mga ibon natin. At huwag kayong mag-alala dahil safe na safe yan sa ibon nyo. Dahil ito naman yung gamit natin.
Wheat bran, tapos gatas, o Bear Brand, pwede yun. Kaya safe na safe yan. So ang totally pinapakain natin ay protein na galing sa gatas or sa wheat bran. So kakainin ng uod yon yung ano, yung gatas, i-convert niya sa protein at fat, which is maganda sa ibon natin pag pinakain natin yung mga uod. So ganyan lang mag-breed guys. You know, walangaw. So ang ginawa ko dito lang yung input niyan. Yan o. So parang drawer lang yung ginawa ko. Kung gusto niyo pang malaman yung iba pang mga nagbe-breed ng ibon ng pinapakain yung mga maggots, search nyo lang yun. Flybox Breeding maggots, search nyo. At marami lalabas dyan. Gumawa na rin ako ng content about dito sa isa kong channel, English nga lang. So sana mapanood nyo yung mga yon kung gusto nyo ng more information about breeding houseflies. Yan. At yun lang guys. Kung gusto nyo mag-breed ng houseflies, madali lang naman. Diyan lang sa box nyo lang ilagay. Tapos may mesh. Tapos tubig. Tapos sugar for ano nila, pagkain nila. Tapos mangingitlog na yan sa mix na ginawa natin, which is yung wheat bran at powdered milk. At goods yan sa mga ibon natin, lalo na sa mga fancy finches. Yung mga zebra natin medyo maarte pa. So sana magustuhan nila yan sa future at masanay sila, maging mas healthy sila. So yun lang guys, salamat sa panonood. Kung gusto nyo matry ito, try nyo na. At napakadali lang gawin. Subscribe na po kayo dyan. Salamat ng marami sa inyong suporta mga kaibon. See you sa next video natin.